Sa mga ka-Soundworks po natin na nagre-rewind po at minsan ay namomroblema dahil itong coil nila sumisikip dito sa kanilang former. So ito po ang tips ko sa inyo mga ka-Soundworks once nagre-rewind po kayo. Huwag po kayo gumamit ng piece paper o di kaya karton bilang spacer dito sa coil at saka sa inyong former. Kasi po ang karton po o di kaya ang piece paper nagiging dahilan po ng pagsikip nitong coil. Kaya po minsan hindi po natin siya basta-basta natatanggal itong coil na kare-rewind natin. So ito po, gumamit po kayo ng plastic. Itong plastic po, once na hinila po ninyo, hindi po basta-basta siya napupunit. At saka syempre matigas po ito, madali pong hugutin ito, gaya nito. So ayan mga ka-Soundworks, so madali po siyang natatanggal ang coil dito sa former pag plastic po ang ginamit natin.